Nagkaroon ng fun-filled birthday celebration ng aktres na si Angelica Panganiban noong November 4 sa kanyang ika-37 kaarawan bilang markahan ang kanyang huling kaarawan as Miss Panganiban. Sa Instagram, ibinahagi niya ang ilang sulyap sa kanyang intimate celebration kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. "Salamat sa pagsama sakin sa huling kaarawan bilang Miss Panganiban, #HuliNaNiPanganiban, caption niya. Ilang celebrities na nakita sa party ay sina Kim Chiu, Glaiza De Castro, Zanjoe Marudo, Ria Atayde, Alyssa Valdez, Smokey Manaloto, Ketchup Eusebio, Kean Cipriano at Chynna Ortaleza. Ibinahagi din ng aktres ang adorable snaps ng kanyang anak na si Amila Sabine, na kumakain upang ipakita ang kanyang post-birthday feels. "Post-birthday feels, swipe to see the best birthday gift in the world. Thank you for all the birthday greetings," isinulat niya. Sa isang vlog na may petsang June 3, binanggit ni Angelica at ng kanyang partner na si Greg Holman na pinaplano nilang magpakasal sa unang bahagi ng 2024. Pagbabahagi ni Angelica, "So, we are going to do it early next year. We are looking at places locally to do it, like in the country. I'm excited for it." Na-engaged ang magpartner noong October 2022 at winelcome si Amila Sabine sa parehong taon noong September.